Yo, yo, mga do, balik tayo dito sa aking backyard, no. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga pampataba ko sa halaman ko, no. But first, like I said, yung mga lupa namin dito, guys, wala kaming lupa dito. Ang meron sa amin dito, buhangin. Pakita ko sa inyo, oh, kitang-kita nyo, semento na lang ang kulang. Makabuo ka ng bahay dito. Kahit anong kalkal mo dito, buhangin po ang lupa dito. Yan siya, oh. Buhangin talaga, as in. So, marami na akong kapitbahay na nagsabi na, naku, wag ka na mag-aksayang magtanim kasi walang tutubo dito sa Florida dahil ang lupa dito sa amin buhangin, walang sustansya. Well, I proved them wrong. Parang jungle tong backyard ko. Tignan nyo naman, parang nasa Philippines talaga. Meron pa nga pumunta dito sa bahay ko, may dragon fruit tayo dyan. May pumunta pa nga dito, sabi sa akin, ilang taon na ba tong garden mo? Sabi ganun sa akin. Sabi ko, 2 years pa lang. Ano? 2 years? Oh my God, it looks like 10 years. Sabi nilang ganun sa akin. So, nagtataka sila kung ano yan. So, like I said, ito guys, di ko na napakita to, pero ang haba ho nito hanggang dyan yan, no? Malalim yan, kalahating tao ang lalim yan. So, hinuhukay ko yan, tapos kita nyo, ayun pa yung ano natin dyan, no? Coffee ground, ayun yung may tissue pa tayo dyan. Yan yung mga ano ko, tissue-tissue. Tinatabunan ko lang ng konting buhangin para pag natunaw, pataba na sa lupa, no? Ganyan siya, guys. So, pinababayaan ko lang yan dyan kasi like I said, itong, what is this one? Sugar cane. Itong tubo, wala tong selan. Kahit lagyan mo ng basura sa gilid, tabunan mo ng konti, tutubo yan. Ganon din yung papaya, wala rin selan ho yan. Pero sa mga ibang halaman, like yung, ito, katulad nito, itong halaman na to, itong pagkain na to, bell pepper, yan, oh, yung sili natin, talong, hindi mo pwedeng gawin yan. So, itong side na to, walang nakabaon dyan. Dati, binaunan ko na yan ng mga, ano, basu-basura. Pero dito, ito yung parang compost to compost. Basura pa lang na magiging compost, dito yung nakatanim yung mga halaman na walang selan. Katulad ng saging, walang selan yan, no? Wala yang pakialam. Pero ito, like I said, ito, ang laki nito, talong. Ano to, yung talong ng American, yung bilog. Pero nasa timba ho yan, ayun siya, oh. Nasa timba to. Pero ito ay, yung lupa nito is compost. Kita nyo naman yung lupa niya, itim na itim, oh. Ayan siya, oh. Kasi yan yung mga buhangin na hinalo ko sa, ayun, oh, ito yung dahon, mga ganyan, eggshells, ganun. So, yan yung ano, pasimula. So, that was like 5 months ago. Bago pa ako nagtanim ng talong. Ngayon, dahil wala ako masyadong basura sa bahay ko, aside from dito sa mga dahon-dahon na yung mga pinagputulan ng dahon, ang ginagawa ko mga do, eto siya. Kinokolekta ko yung basura sa trabaho namin. Like this. Oh, galing nga pala ako sa isdaan. So, ito yung, mamaya na yung isda natin. Yan yung isda na hindi ko natin gusto. So, ito yung basura sa trabaho ko. No? Ano to? Ito siya, oh. Ayan, pinagbalatan ng mga, yan oh, yung mga pinya, ganyan. Pinagbalatan ng kung ano-ano. At yan, kasama din yung karton, natural yung karton, galing yan sa puno ng kahoy, yan oh, meron din dyan, ayan oh, kape, yung durog na kape, yan, masaya yan, gawin mo to, halo mo to sa lupa guys, napakataba ng lupa mo. Ayan sila oh. Hilahin natin ito mga, ano natin, basura natin na to, no.
Nakita niyo yung karton? Yung karton kong iba, tinatakip ko dyan kasi tignan niyo naman yung silbi ng karton, no? Oh, walang tumutubong damo. Ngayon, kung walang karton, natural, ang daming damo. Umaagaw lang yan sa ano. Minsan, dumadami yung damo, di mo na nalaman nasan yung halaman mo, yung aloe vera. Lalo tong aloe vera to, ang tinik nito, yung tinik nito parang kahoy, ay parang pako. Pag hindi mo nilagyan niya ng cover, natinik ka na lang, di ka pa nakakuha ng aloe vera. So ngayon, ang gagawin natin dito, eto. Wala pa kasi magbibideo sa atin eh. Eto guys, may bago na naman akong hukay dito. Eto, malalim din to. Siyempre, ano na lang siya, tumaas na lang siya dahil sa kakalagay mo ng basura. So, eto yung mga basura natin, ito kinuha ko na, no. Tapon mo na lang yan dyan. Wala namang selan to eh. Kasi ang nakatanim, ayan oh. Kita nyo naman, oh. Ginugupit ko rin to guys para hindi siya, hindi siya, mas mabilis siyang lumaki. Ito yung tubo. Ayun siya oh. Tingnan nyo. Kasi yung tubo, isang uri yan ng grass. Kaya yung ganyang klase ng grass, wala yung selan. Kahit lagyan mo yan ng mga kung ano-ano. Tuwan-tuwa pa nga siya eh, pag binaunan mo yan ng basura eh. Hindi siya namamatay. Yung iba kasing halaman, pag binaunan mo ng basura, mamamatay sila. So itong karton sa paligid, para malaman mo kung nasan yan, yan, lagay mo yan sa dyan para, ayan o, para hindi tubuan ng mga damo-damo, no. So ito, ayan lang siya guys, oh. Ayan, ganyan kasimple, no. Grabe yung nagbalat ng pinya sa amin, no. Talaga yung mga kano talaga magbalat ng pinya. Ganyan sila magbalat ng pinya. Buong pinya yata binalatan, tinapon dyan. Tinatamad siya magbalat. Sabihin niya na lang, ay hindi, bulok na yung pinya. Pero, siyempre, 3 days na to dun sa truck ko, kaya nabulok na lang. Pero, hindi yan bulok. Pag yung mga kasama ko iba sa trabaho, tinatamad gumawa ng trabaho. Alam mo, ginagawa nila ganyan. Sabihin nila, ano, sira na siya, bulok na. Ganyan, para itatapon na lang nila. Tapos, hiwain nila ng hiwain, pero hindi naman talaga nila hiniwa. Sabihin nila, bay, bulok na yun, ganyan. Para hindi na sila magtrabaho, sabihin nila bulok na. So, wala na silang hihiwain kasi bulok na nga naman. So, ito nga yung sinasabi ko sa inyo, buhangin, ayan. Tabunan niyo lang ng konting buhangin, guys. Yan lang siya. Hayaan niyo siya, mabubulok din yan. Maraming bulati dyan pupunta at kakainin niya yung mga basura niya na nabubulok. Ayan lang siya, oh. Ayan na, ganyan kadali mag-compost. Lagyan niyo na ng ano, tanim sa gilid. Ano yung tanim mo? Ayan, yung kamote din. Wala rin selan yan. Kahit ilang beses ko na tinabunan niya ng basura, nangyari, tumubo pa rin siya. Pero yung ibang halaman, di pwede yun. Sa mga ano lang, mga halamang walang selan. Ayan siya guys, ganito lang ako mag-compost. So lahat ng nabubulok, ayan. Itong mga, like I said, itong mga karton, hindi ko sinasama. Sinasama ko pag tinatamad na ako. Sinasama ko sa compost. Sabi, yan, baon-baon mo lang, apak-apakan mo lang, ganyan. Kasi nga, kapag pinalibutan ka ng damo, the next thing you know, di mo na alam nasan yung halaman mo. Baka mamaya may ahas na. Kaya itong karton, pinapalibot ko dyan para alam ko kung saan nakatanim yung halaman, o di ba? No. Ganyan lang siya guys, kadali mag-compost ng mga baso-basura nyo, no.
Kasi wala kaming masyadong basura eh. Ayan oh, tingnan nyo. Yung plastic na itim, most likely talaga plastic na itim. Kaso, natutunaw din yan over the years. Ang ginagawa ko, karton muna, tapos bago yung plastic na itim. Yan, ganyan oh. O, di ba? Para, kasi katulad dito, ito naka-expose oh. Kung hindi yan naka-expose, malamang wala dyang damo. Ayan siya, ganyan. Para mataba yung halaman mo, the same time, yung mga basura mo, hindi mo na kailangan tapon sa ano. Yung mga nabubulok lang ha, ako nga sa konti ng basura ko, kumukuha pa ako ng basura sa work. O di ba, yung basura sa work, inuwi ko pa. Ganyan tayo do. Oh. Katulad nito, ito yung nakasave nating papaya. Napanood nyo na ba yung video ko na yun? Kung hindi pa, panoorin nyo lang, no? Tulad nito, yung kalamansi natin dito, kasi pinapasok natin sa loob ng bahay yan dahil nga, anong nangyari, pag di mo pinasok, mamamatay yan dahil lumalamig dito. Ayun lang, so much for now, ayos na.